Hi guys! This is your Mister Mister Anyone's Very Vlog. So ngayon po ay kakain tayo ng uh, parang rare na prutas dito na makikita sa saan. I think nasa saan, sa Claveria, gano'n. Kasi nakita ko na itong tanim nito. It's vine. Vine pala, hindi siya puno. Vine pala siya. So doon siya nag-ano na, na vine, ay, yung kumakalat ba na siya.
Vine ganda? Ah.
So this is what we call the santol na green. Ayan. So dalawa po siya. So I think meron itong tatawag dito. This is also, uh, tinatawag namin pag may mga kilawin or ginagamit mo pag may kilawin, this is tabon-tabon na green. Ayan. So guys, this is passion. Passion.
De amor.
Passion. Okay. <laughs> This is passion fruit. So, ito, mga binibenta dito sa elementary namin days. Paglabas namin ng gate, talagang nandun na nakakalat yung pack. Tapos ano, tapos uh, piso lang. Mostly kasi, ang masarap dito is ano, color yellow, no? Color yellow. Ito kay green lang siya. So let's gotta try this. Ah, open the... Ah! Ay, ay, oh, yan. So ito ang laman niya, guys. So, ato na... Ah! Lumuot tong lami na kay juice.
Ayan yung maliit na ano, dati, yung parang Sunkist.
<laughs> Oh. Ayan. Oh, ito yun, oh, di ba? Ang masarap dito ang color. Ito sabi kay wala pa na. Ay, ito na niya ay. Tapos tusok-tusok ko na niyo muna, guys. Pwede din ano. So, kutsara dahil. Aslom na gini ay. Pero masarap man na siya pag kuan na kanang tawag ano. O, tusok ko na siya kay para mo kuan. Para siyang halo-halo ba? Para siyang balot. So, budburan ng asin. Ayan. And meron tayong tinatawag na suka na ayaw-ayaw ni Didong dahil may uod daw <laughs> pag ganitong suka. <laughs> Charot lang. Yan, o, sukaan natin siya. Uh, ay! Na.
Sila sa ano? Sila.
Ayan. So, kailangan mo siya i-mix-mix natin. And, ah! Sarap! Tagal ko na din nakakain ito. Asin pa.
Kani na, wala eh.
Suka. Ay! Mix, mix. Tapos para makuan mo, para ma... Sa tawag ni? Wala na. Wala na. Ito, ito yung laman niya. Oh. Ito yung buto. Ah! Sarap. Itong parang balot. Prutas na balot ba sa'yo na eh? No? No, mga mata.
Mm! I really miss this taste.
No?
Lami kaayo.
Ah!